Magandang umaga po, uh, Madam Chairperson and Honorable Senators.
Magandang umaga po.
Uh, mula po nung na-appoint po ako bilang officer in charge sa office po ng Commissioner, humingi po ako ng authority to conduct uh, an internal investigation uh, tungkol po sa mga personnel ng Bureau of Immigration. Uh, ang una po namin ginawa ay uh, nagkumuha po kami ng listahan ng mga immigration personnel na naka-duty po sa different airports from July one to eighteen of twenty twenty-four. At hindi lang po sa airport, yung pong sa mga border crossing stations po namin, para po ma-establish namin kung ang paraan ng pag-alis ni Miss Alice Guo ay uh, through dagat po, through the sea, or via airplane. Mm. Ngayon po, meron na po kaming uh, initial theory. But uh, as I pointed out po, uh, Your Honor, it is just uh, the first theory. We are in subject to the strictest scrutiny. Ang teorya po na yun na uh, napresenta po namin uh, kahapon, uh, Madam Chairperson, sa inyo informally mm. at na ipresenta po rin namin kay Senator Gatchalian informally rin po kahapon, mm-hmm. ay uh, umalis po siya uh, via sea. Yun po ang unang mm-hmm. theory. Ang una hong pinagbasihan namin ay kung ano po ang nilalaman ng pasaporte ni Alice Guo at ni Sheila Guo. Dalawang bagay po yon. Unang-una po, meron pong stamp dated July eighteen, twenty twenty-four na pumasok via Kuala Lumpur. Mm. Ang pangalawa po, meron pong stamp na nagsasabing pumasok din po siya through Sabah on July nineteen. Now, based on the first theory po na nabanggit ko po na subject to the strictest scrutiny, ang pasok po niya, ang alis po niya ay via sea, using also yung mga testimonya po nila Alice and Sheila Guo, at pumasok po via Sabah. Uh, ngayon po, we are in the process of validating all the information. Kasi po, sinabi ho ng mga testigo na umalis ho sila via yacht. Mm. Ang isa pong ginawa namin ay pumunta po ang limang opisyal po ng Bureau of Immigration sa Manila Yacht Club. Mm-hmm. But we were told to submit a letter and ask for an appointment to conduct an ocular inspection of the premises. Yun po.
Mhm. Hindi kayo pinapasok ng Manila Yacht Club?
Um, um, hindi po, ma'am, eh, hindi po pinapasok. Pero sumulat po kami ng September thirteen uh, para po i-formalize po yung aming request to conduct the ocular inspection.
Okay. Sumagot na po ba yung Manila Yacht Club?
Uh, as of now po, wala pa po kami natatanggap.
Hmm.
Uh, wala pa po natatanggap regarding that po.
And kayo po ay isang ah, government bureau at ah, may active investigation going on sa mga usaping ito.
That's correct po, Your Honor. Meron.
I hope makatanggap kayo hanggat maaga ng sagot mula sa Manila Yacht Club.
Yes po, Your Honor. We will reiterate also our uh, and repeat our request to the Manila, Manila Yacht Club for us to be uh, allowed to conduct the ocular inspection and uh, uh, bring more information to be given and turned over to this honorable committee, Your Honor. Ang isa pong teorya also is, uh, Your Honor, yung pong uh, kinonsider po namin yung stamp dated July eighteen, twenty twenty-four, kung saan pumasok siya via Kuala Lumpur.
Salamat.
Mm-hmm. Admittedly, Your Honor, we are um, exploring uh, all channels para po ma-determine ang ano po dito, ang uh, authenticity po at saka po. Yun po, Your Honor.